Hoy! Syagit ko. Sarado man gud me.
So ayan, yan po siya.
Hello! Shout out!
Ito po ang, oh, ang anab ay nagtulog-tulugan.
Watching from vlog my my sister Akas.
Ayan po ang kanilang bahay, hindi pa na ano, hindi pa tapos.
Hindi pa tapos, guys. Sorry. Mahiya naman ako.
Ang sa akin ay <laughs> tapos na. Pero magpaalko ba? Pamukos ako ah.
Mahiya ako, guys. Kasi dumating ang sister Akas ko.
Ayan, wala pa silang alcohol.
Hapit na nila karon
Gamay raman ta kung bala isa ka kwarto. Sala dayon.
Mabalik daw dito niya kanyo.
Hmm, Kalayo kay imbis gusto tag pangitag sentro na bay na paanhi tag bukid na. Kalayo kay dako naman gani pamasahe nako kada duty nako sa tindahan twenty twenty. Back and forth forty bela chang.
Ako ay mamagmotor gani ko. Ano ba nakabalo sa
Ha?
Ay, masagit ko!
Sa ter? Huy!
Hoy, nakasagit ko! Galing na bro ng asawa. Tuba ang gitagay!
Bella chang.
Wow!
May coconut wine po guys.
<laughs> Kasagit ko.
Ali dire yang mag-interview ta.
Ala! Mahiya ako.
Hello guys! Mga kasyaga, today is vlog. So, ayan guys. Andito po ako ngayon sa bahay ng bunsong kapatid po namin kasi bago lang siyang kadada, kadarating galing sa abroad. So, magha-house tour po tayo at house tour po tayo at kukumustahin na din natin siya kung paano ang ang buhay niya sa abroad.
Mahiya naman ako.
So ayan guys, para makasyagit ang tibok kalibutan, magsyagit na lang tang tanan. <laughs> Hi! So ayan na guys, ito po ang Sister Rakas ko, ang bunsong kapatid namin sa anim.
Saan?
Galing po siya ng abroad at kakararating lang po niya.
Mahiya ako.
So ayan guys, so i-interviewin po natin siya sa ano ang buhay ng O F W.
Haggard pa is O F W.
So so ayan na B F F, B F F. <laughs> Ah, eh ano mo ang mga mga kaganapan mo doon sa abroad?
Yun yung may hal
Kukuha lang tayo ng mga nine minutes.
may halong struggle talaga. Yun na.
Kusga ba?
<laughs> Kasi kung magyun.
Para kusog sa video.
Yun, kasi alam mo na, sa hirap ng buhay, dapat tayo magdesisyon, di ba? Kasi malaki na yung mga anak natin, yan. At saka, yun, ano ba?
Uy.
Uy! Mali ako.
Sige na kayo. Dagan na ba kayo galang to sa
Ay, video ni mo. Pwede na nimo i-delete, delete siya na kay maulaw ta. Sa pagkuha.
Imo nang gibarihan ang kuan ma?
Okay eh.
Kana ang skindi?
Mali, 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 magani among mga kasagara among ipang-upload na kadiya among followers pakasyagit.
Ma gibarihan na yung skindi?
Ha?
Imo nang gibarihan ang skindi?
Hindi, gipatilo tita.
Ha?
Patilo ni tita.
Magkuha ko ito na ako eh.
Ay, dili, di ba ka kasabot? Unsay feeling na nakauli na ka, ha?
Oh. Gani, interview gani oh.
Di ba ito mo yung pag-on, pag-description?
Ana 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 manggod sumbay-sumpay manggod. So how do you feel? <laughs> So, unsay feeling nimo nga nakauli na ka sa Pilipinas?
May halong saya, at least. Mm, lungkot kasi dun ka na sa ibang bansa, ayun, napamahal na rin yung mga alaga mo at saka yung amo mo. So, parang pag first mo pa lang ng papuntang abroad, parang anak mo din sila, di ba? Na um, anak mo din sila na iiwan mo kasi babalik ka sa pamilya mo.
Yes.
So, ganyan din. Masasaktan ka rin kahit hindi mo sila kadugo. Almost three years mo silang kasama, masasaktan ka din kasi napamahal na sila sa'yo. So, yung pag uwi ko na dito, masaya na ako kasi kasama ko ng mga anak ko.
So, may pasalubong ba ako sa iyo? Ay! Syagit. Oh, ano, yan guys, na ang mga Earth Botika ng barangay ang mga interview.
So,
So, mag ano na tayo mag-iinuman? Huy!
uy! Tuba lang, shot.
Kasyagit. So siya siya din ay siya po ang kapatid ko guys sa hindi pa nakakakilala. So na ang iba ay nakilala naman ninyo yung mga kapatid ko doon sa Dumagok na palaging nagpapasinaw ng bangko kasi walang trabaho. <laughs>
Watching from YouTube, uh, from YouTube, my sister Akas.
Yes, then ano, na timing din na wala po kaming pasok sa aking work. So dito na lang ako magko-content kasi oh, bihira lang ako makagala kapag may ano.
Yung content mo, parang mahiya pa ako, hindi ko pa masyadong ano, alam mo na. Alam na na yan nila, di ba? So, yun na yun.
So So ayan na guys, makasyagit ang lahat, makasyagit ang lahat, makasyagit. <laughs> So don't forget to oh,
So, may ipapayo lang ako sa'yo, bro. Alam mo, kapag YouTube, nandyan na lahat yung mga marites sa buhay mo, di ba?
oongkatin talaga ang anong sa umpisa ng mga buhay mo.
Mm. Sa umpisa, yan na talaga.
Oh, nakikita niyo naman sa mga pag-umpisa ko sa YouTube ay pala inaano ko ng mga mga taga Maynila na kasama ni Brenda, pinuntahan niya ako saan ako nakatira dati.
Oh. Kaya nga. Kaya nga. Oh. Oh, kaya nga. First, pag, huwag kalimutan magpasalamat sa taas.
Oh. Yes, so stay humble lang talaga tayo, so down to earth kung ano mang narating sa buhay.
Oh. Oh. First, huwag mong abusuhan yung nagmamahal sa'yo. First yan.
Yeah.
At saka, Huwag mong kalimutan kung saan ka galing. Huwag lalak, huwag tata, uh, ano ba yan, huwag, ano ba yun?
Yes.
Huwag, huwag mong apakan kung saan ka galing. 'Di ba?
Yes, yan po ang mga comment ng mga followers po namin.
Mm, ganyan. <laughs>
Stay humble, down to earth, wag lalaki ang ulo.
Oh, kaya
Hindi naman lalaki ang ulo kasi pag lalaki ang ulo, hindi hindi naman maano ma maigo sa basurahan. <laughs>
<laughs> kaya nga, 'di ba? Yan, simula-simula lang yan. At saka, alam mo na yung takbo ng buhay mo, yun lang.
Yes, guys. So
Yun yun. At saka ka mga pamilya mo, huwag mong kalimutan.
so ayan.
First,
Yes, naka-benefits naman sila sa akin.
first, ang taas talaga. At saka mga friends mo na supportive sa'yo, huwag mong kalimutan yan. Kasi dyan ka humugot sa kanila. At saka kung saan ka galing. Yan talaga ang pinaka-first.
Yes, so ayan guys.
Ayan. Watching from YouTube, my sister Akas. Nakasyagit ko gamay, kito ba akong gipatagay, gikan na bro. <laughs>
Ayan guys, ma mag ano gid ko sa kanya manghingi. Ay! So don't forget to like, subscribe my YouTube channel Nonon Vlog at sa F B page ko ay Nonon Vlog din. So para makasyagit ang lahat, makash lahat naman tayo nakakasyagit pa, o di ba? Nakakasyagit lahat ng mga mga kasamahan namin sa vlog dahil sa pagsasyagita namin. So, bye-bye.
Bye-bye. Salamat for